Alam mo ba, maraming home buyers, kahit nabili na nila ang bahay, nalilito pa din sa loan payments nila. Kaya di nila feel na kontrolado nila yung pera nila. Gusto mo bang malaman kung paano maiwasan yan? Ito yung kwento. May kaibigan ako, bumili ng bahay, pero hindi siya nagmamonitor ng loan niya ng mabuti. Akala niya, okay na lahat kasi bayad naman siya kada buwan. Pero, nung tinignan niya yung loan amortization, doon niya na-realize na mas matagal pa pala siyang magbabayad. Ang tagal ng buhay niya na may utang, tapos stress siya sa pera. Kapag minomonitor mo yung loan amortization mo, alam mo kung magkano ang babayaran mo, kailan ang due date, at kung magkano na ang nababayaran mo. Parang GPS yan sa pera mo. Hindi ka maliligaw at may control ka. Pwede ka mag-budget ng maayos at kayang-kaya mo mag-extra bayad para mas mapabilis kang makalaya sa utang mo. Imagine yung peace of mind na yun. Di mo na kailangan mag-alala araw-araw. Mas confident ka sa pera mo, mas mabilis ma-fully paid ang bahay na pinapangarap mo. May loan tracker akong ginagamit na sobrang simple pero game changer sa pag-manage ng loan. Gusto mo bang malaman kung paano yan gumagana at paano ka matulungan ng mas mabilis makalaya sa utang? Comment "interested" para ma-send ko sa'yo.